Kamusta sa inyong lahat? Ako si Dr. Rowena Bautista at ngayong araw, tatalakayin natin ang paksa tungkol sa ang limang pinakamakapangyarihang bitamina na dapat inumin ng bawat diabetic. Naramdaman mo na ba na kahit anong kainin mo, gaano ka man kadalas mag-ehersisyo, o gaano karaming tableta ang inumin mo, ayaw pa ring umayos ng iyong blood sugar? Hindi ka nag-iisa. At sa totoo lang, hindi mo ito kasalanan. Milyon-milyong diabetic ang gumigising araw-araw na ginagawa ang lahat ng sinabi sa kanila. Nagbabawas ng carbs, umiiwas sa asukal, umiinom ng gamot, ngunit nananatiling mataas ang kanilang mga numero. Ang pagkadismaya, ang takot sa mga komplikasyon, ang patuloy na pagdududa sa sarili. Ito ay nakakapagod sa isip at katawan. Pero paano kung ang nawawalang piraso ay hindi mas maraming gamot, kundi isang bagay na kasing simple ng ilang mahahalagang bitamina na tahimik na hinihiling ng iyong katawan? Mga bitamina na maaring suportahan ang insulin sensitivity, magpababa ng pamamaga, at tumulong na patatagin ang iyong blood sugar sa natural na paraan nang walang mga side effect. Sa video na ito, gagabayan ka namin sa limang pinakamakapangyarihang bitamina na dapat inumin ng bawat diabetic. Kung ano ang ginagawa ng mga ito, paano sila gumagana, at ang pinakamahusay na paraan upang idagdag ang mga ito sa iyong pang-araw-araw na gawain. Hindi ito mga uso lamang. Ito ay suportado ng agham at pinagkakatiwalaan ng mga eksperto na nakauunawa kung ano talaga ang kailangan ng iyong katawan. Kung ikaw ay nakakaramdam ng pagkabigo, pagkalito, o pagkasobra, ang channel na ito ay nilikha para sa iyo. Ang aming misyon ay gawing mas madaling pamahalaan ang diabetes na may malinaw at tapat na payo na talagang nakakatulong. Walang gimmick, walang hype, tunay na solusyon lamang. Kaya, magsimula tayo sa unang mahalagang bitamina na maaaring ganap na baguhin ang paraan ng paghawak ng iyong katawan sa blood sugar. Simula ngayon, bitamina magnesium, ang nakatagong kaalyado na kulang sa karamihan ng mga diabetic. Magnesium.
Ang nakatagong kaalyado na kulang sa karamihan ng mga diabetic. Simulan natin ang paglalakbay na ito sa isang mineral na madalas napapabayaan ngunit napakalakas. Magnesium. Hindi alam ng karamihan, ngunit ang magnesium ay hindi lamang isang pangunahing sustansya. Ito ay isa sa mga pinakakritikal na kasangkapan na kailangan ng iyong katawan kung ikaw ay may diabetes. Bakit? Dahil ang magnesium ay may direktang papel sa kung paano pinamamahalaan ng iyong katawan ang blood sugar at insulin. Sa katunayan, higit sa 300 na proseso ng enzyme ang umaasa sa nag-iisang mineral na ito, kabilang na ang mga responsable para sa kontrol ng glucose. At heto ang problema, ang mga diabetic ay mas malamang na maging kulang sa magnesium nang hindi nila nalalaman. Kapag mababa ang iyong antas ng magnesium, hindi lang ang iyong enerhiya ang apektado. Pinalalala nito ang insulin resistance, pinapataas ang pamamaga, ginugulo ang iyong presyon ng dugo, at nag-aambag pa sa pinsala sa nerbiyos. Para kang sinusubukang labanan ang diabetes na may isang kamay na nakatali sa iyong likod. Ayon sa isang pag-aaral sa Diabetes Care, ang mga taong may mas mataas na paggamit ng magnesium ay may makabuluhang mas mahusay na insulin sensitivity na nangangahulugang mas mahusay na tumutugon ang kanilang katawan sa insulin na nagpapanatili sa mga antas ng blood sugar. Natuklasan ng isa pang pag-aaral mula sa American Journal of Clinical Nutrition na binabawasan din ng magnesium ang pamamaga. Isa sa mga tahimik na mamamatay tao sa diabetes na dahan-dahang sumisira sa iyong puso, nerbiyos, bato, at maging sa mga mata. At kung nakipaglaban ka na sa mataas na presyon ng dugo, isa pang karaniwang kasama ng diabetes, ipinakita na ang magnesium ay dahan-dahang nagre-relax ng mga daluyan ng dugo at nagpapabuti ng sirkulasyon na tumutulong na pagaanin ang pasanin sa iyong puso. Kaya, paano ka makakakuha ng mas maraming makapangyarihang mineral na ito? Ang magnesium ay natural na matatagpuan sa mga pagkain tulad ng spinach, buto ng kalabasa, almonds, black beans, at maging sa dark chocolate. Ngunit heto ang katotohanan, kahit na regular kang kumain ng mga pagkaing ito, mahirap makakuha ng sapat na magnesium mula sa pagkain lamang, lalo na para sa mga diabetic na ang katawan ay madalas na hindi gaanong sumisipsip o nagpapanatili ng magnesium ng mahusay.
Dito nagiging matalinong pagpili ang suplementasyon. Ngunit hindi lahat ng magnesium supplements ay nilikha ng pantay-pantay. Para sa mas mahusay na pagsipsip at mas kaunting discomfort sa tiyan, hanapin ang magnesium citrate o magnesium glycinate. Ang mga anyong ito ay mas bioavailable at mas banayad sa bituka. Ang pangkalahatang inirerekomendang dosis ay nasa pagitan ng 200 hanggang 400 mg ng bawat araw. Ngunit laging pinakamahusay na kumonsulta sa iyong doktor o parmasyutiko bago magsimula. Ito ang gusto kong maintindihan mo. Hindi ito tungkol sa pagdaragdag ng isa pang tableta sa iyong buhay. Ito ay tungkol sa pagbibigay sa iyong katawan ng tunay na pagkakataong lumaban. Kapag naibalik ang magnesium, madalas na nag-uulat ang mga tao ng mas matatag na enerhiya, mas mahusay na mga numero ng blood sugar, mas kaunting cravings, at mas mahusay na pagtulog. Maliit na hakbang, malaking epekto. Bitamina D ang sunshine nutrient na may nakatagong kapangyarihan. Dumako tayo sa isang bagay na simple pakinggan, ngunit malalim ang kapangyarihan, vitamin D. Maaaring kilala mo ito bilang sunshine vitamin, ngunit para sa mga taong may diabetes, ito ay higit pa sa nakukuha mo mula sa ilang minuto sa labas. Heto kung bakit ang vitamin D ay may direktang papel sa kung paano pinamamahalaan ng iyong katawan ang insulin, ang hormone na kumokontrol sa iyong blood sugar. Kapag mababa ka sa vitamin D, na karaniwan sa karamihan ng mga diabetic, nagiging mas mahirap para sa iyong katawan na gamitin ng maayos ang insulin. Ito ay tinatawag na insulin resistance at isa ito sa mga pinakamalaking hadlang sa pamamahala ng type 2 diabetes. Ang mas malala pa, ang kakulangan sa vitamin D ay nakakasama rin sa mga beta cell sa iyong pancreas, ang mismong mga cell na responsable sa paggawa ng insulin. At hindi lang iyon, ang mababang vitamin D ay nauugnay sa tumaas na pamamaga na tahimik na nagpapalala ng mga komplikasyon tulad ng pananakit ng nerbiyos, problema sa bato, at sakit sa puso, ang mga bagay na pinipilit iwasan ng mga diabetic. Ngunit may pag-asa. Ipinapakita ng pananaliksik na inilathala sa Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism na ang pag-inom ng supplement na vitamin D ay nagpapabuti sa insulin sensitivity na nangangahulugang nagsisimulang tumugon ng mas mahusay ang iyong katawan sa insulin.
Natuklasan ng isa pang pag-aaral mula sa Diabetes, Obesity and Metabolism na tinutulungan ng vitamin D na protektahan at suportahan ang paggana ng beta cell na nagpapahintulot sa iyong pancreas na magpatuloy sa paggawa ng insulin ng mas epektibo. Ang vitamin D ay isa ring malakas na natural na anti-inflammatory. Ito ay mahalaga para sa sino mang may diabetes dahil ang talamak na pamamaga ay isa sa mga pangunahing sanhi ng mga pangmatagalang komplikasyon. Sa pamamagitan ng pagbabawas ng pamamaga, tinutulungan ng vitamin D na protektahan ang iyong mga nerbiyos, puso, bato, at maging ang iyong paningin. Bagamat ang vitamin D ay maaaring natural na gawin sa pamamagitan ng pagkabilad sa araw. Aminin natin, karamihan sa mga tao ay hindi nakakakuha ng sapat. Ito man ay dahil sa paninirahan sa mas malamig na klima, pagkakaroon ng mas maitim na balat, pagtatrabaho sa loob ng bahay, o kahit na paggamit ng sunscreen, ang kakulangan sa vitamin D ay napakakaraniwan. Iyon ang dahilan kung bakit inirerekomenda ng mga eksperto ang pag-inom ng vitamin D3, ang pinaka-epektibong anyo. Ang pang-araw-araw na dosis sa pagitan ng 1,000 hanggang 4,000 IU ay karaniwang itinuturing na ligtas at epektibo. Ngunit siyempre, dapat mong laging ipasuri ang iyong mga antas at makipag-usap muna sa iyong doktor. Chromium ang hindi kilalang bayani sa likod ng pagkontrol sa blood sugar. Ngayon, lumipat tayo sa isang mineral na madalas na hindi napapansin ng karamihan, ngunit tiyak na hindi ng iyong katawan. Ito ay tinatawag na chromium. Hindi mo ito maririnig ng kasing dalas ng vitamin D o magnesium, ngunit para sa isang taong may diabetes, ang chromium ay parang nakatagong susi sa pag-unlock ng mas mahusay na paggana ng insulin. Bakit napakahalaga ng chromium? Heto, ang maikling bersyon: tinutulungan ng chromium ang insulin na gawin ang trabaho nito. Ang trabaho ng insulin ay ilipat ang glucose asukal mula sa iyong daluyan ng dugo patungo sa iyong mga cell kung saan maaari itong gamitin para sa enerhiya. Ngunit kapag mababa ang chromium sa iyong katawan, bumabagal ang prosesong ito, para bang sinusubukan ng insulin na buksan ang pinto.
Ngunit nawawala ang susi. Bilang resulta, nananatili ang asukal sa daluyan ng dugo at tumataas ang iyong blood sugar. Dito pumapasok ang chromium. Gumagana ito kasama ng insulin na tumutulong dito na maghatid ng glucose ng mas epektibo. Ipinakita sa isang pag-aaral na inilathala sa Diabetes Technology and Therapeutics na ang suplementasyon ng chromium ay makabuluhang nagpabuti sa insulin sensitivity at nagpababa ng fasting blood sugar sa mga taong may type 2 diabetes. Natuklasan ng isa pang artikulo sa Journal of Clinical Pharmacy and Therapeutics na ang chromium picolinate, ang pinakamadaling masipsip na anyo, ay epektibo sa pagbabawas ng mga antas ng A1C na isang mahalagang tagapagpahiwatig ng pangmatagalang kontrol sa blood sugar. Tinutulungan din ng chromium na mapababa ang LDL cholesterol at triglycerides na madalas na mataas sa mga diabetic at nag-aambag sa sakit sa puso. Kaya, sa isang paraan, sinusuportahan ng chromium hindi lamang ang blood sugar, kundi pati na rin ang iyong puso at mga ugat. Bagamat may chromium sa mga pagkain tulad ng broccoli, whole grains, at lean meats, halos imposible na makakuha ng therapeutic na halaga mula sa dieta lamang. Iyon ang dahilan kung bakit karamihan sa mga eksperto ay nagre-rekomenda ng suplemento na 200 hanggang 1,000 micrograms ng chromium picolinate bawat araw. Matalinong makipag-usap sa iyong doktor, lalo na kung umiinom ka ng mga gamot tulad ng insulin o metformin, dahil maaaring mapahusay ng chromium ang kanilang mga epekto. Omega-3 fatty acids, panangga at panlaban sa pamamaga. Lumipat tayo ngayon sa isang bagay na pamilyar pakinggan ngunit madalas na hindi nauunawaan, malusog na taba. At hindi lang basta taba, pinag-uusapan natin ang omega-3 fatty acids. Ang talamak na pamamaga ay nasa sentro ng diabetes at ng mga pinakapanganib na komplikasyon nito. Pinalalala nito ang insulin resistance, sinisira ang mga daluyan ng dugo, at pinapabilis ang panganib ng sakit sa puso, problema sa bato, pinsala sa nerbiyos, at maging pagkawala ng paningin. Dito pumapasok ang omega-3 bilang natural na panlaban sa pamamaga. Gumagana sila tulad ng mga panloob na bumbero, lalo na ang mga anyong EPA at DHA na matatagpuan sa matatabang isda at marine oils. Pinapakalma ng mga compound na ito ang pamamaga. Pinapakalma ang mga daluyan ng dugo at pinapabuti kung paano gumagana ang insulin sa loob ng iyong mga cell.
Ipinakita sa isang pag-aaral sa Diabetes Care na ang suplementasyon ng omega-3 ay makabuluhang nagpapababa ng mga antas ng triglyceride, na isang malaking tagumpay dahil ang mataas na triglycerides ay bumabara sa mga ugat at nagdudulot ng atake sa puso, isang bagay na 2 hanggang 4 na beses na mas malamang na maranasan ng mga diabetic. Bukod pa rito, tinutulungan ng omega-3 na patatagin ang ritmo ng puso at maiwasan ang pamumuo ng dugo. Paano ka makakakuha ng sapat? Ang pinakamahusay na mapagkukunan ay ang matatabang isda tulad ng salmon, mackerel, at sardinas, layunin ang dalawang servings bawat linggo. Ngunit kung hindi ito posible, ang mga supplement ng fish oil o algae-based omega-3 ay maaaring magbigay ng 1,000 hanggang 3,000 mg ng EPA at DHA bawat araw. Ang mga pagkaing halaman tulad ng flax seeds, chia seeds at walnuts ay nag-aalok ng ALA, isa pang uri ng omega-3, ngunit hindi ito gaanong epektibong nako-convert ng katawan sa EPA at DHA. Karaniwang ligtas ang omega-3, ngunit kung umiinom ka ng pampalabnaw ng dugo, matalinong kumonsulta muna sa iyong doktor. Bitamina E. Ang hindi kilalang tagapagtanggol laban sa pinsala ng diabetes. Tapusin natin ang paglalakbay na ito sa isang bitamina na bihirang mabigyan ng pansin, ngunit karapat-dapat dito, Vitamin E. Ang mataas na blood sugar ay nagdudulot ng oxidative stress. Ang stress na ito ay lumilikha ng mga mapaminsalang molekula na tinatawag na free radicals na kumikilos na parang kalawang, na unti-unting sumisira sa iyong mga cell at organo. Ang resulta ay talamak na pamamaga, humihinang mga daluyan ng dugo, at mas mabilis na pag-unlad ng mga komplikasyon ng diabetes. Lumalaban ang vitamin E. Neutralisado nito ang mga free radicals na nagsisilbing natural na tanod para sa iyong mga cell. Binabawasan nito ang oxidative stress, pinapababa ang pamamaga, at tumutulong na ayusin ang lining ng iyong mga daluyan ng dugo. Natuklasan sa isang pag-aaral sa Diabetes Research and Clinical Practice na makabuluhang pinababa ng vitamin E ang mga antas ng C-reactive protein CRP, isang pangunahing marker ng pamamaga sa mga taong may diabetes. Mayroon ding ebidensya na maaaring mapabuti ng vitamin E ang insulin sensitivity. Ang vitamin E ay matatagpuan sa mga pagkain tulad ng almonds, sunflower seeds, spinach, at avocado. Ngunit karamihan sa mga tao, lalo na ang mga may diabetes, ay hindi nakakakuha ng sapat mula sa dieta lamang.
Kaya naman, inirerekomenda ng mga eksperto ang pag-inom ng natural na vitamin E, partikular ang anyong D-alpha tocopherol. Ang dosis sa pagitan ng 200 hanggang 400 IU bawat araw ay karaniwang itinuturing na epektibo. Ngunit tandaan, ang sobrang vitamin E ay maaaring magpalabnaw ng iyong dugo. Kaya kung umiinom ka ng mga gamot tulad ng warfarin o aspirin, makipag-usap sa iyong doktor. Conclusion. Natuklasan mo ngayon ang limang makapangyarihang kaalyado sa iyong paglalakbay na may diabetes: magnesium, vitamin D, chromium, omega-3s, at vitamin E. Hindi ito mga magic pills, ngunit ito ay makabuluhang mga kasangkapan. Bawat isa ay tahimik na gumagana upang suportahan ang iyong blood sugar, bawasan ang pamamaga, at protektahan ang iyong puso, nerbiyos, at bato. Alam ko na ang pamumuhay na may diabetes ay maaaring parang araw-araw na laban. Ngunit kapag pinalusog mo ang iyong katawan ng tamang mga bitamina, ang mga tunay na kailangan nito, hindi ka na lamang namamahala ng mga sintomas. Lumilikha ka ng pundasyon para sa paggaling, para sa katatagan, para sa lakas. Tandaan, ang maliliit na hakbang ay humahantong sa malalaking pagbabago. Makipag-usap sa iyong doktor, pakinggan ang iyong katawan, at isaalang-alang ang iyong natutunan ngayon bilang isang senyales na hindi pa huli ang lahat para bumuti ang pakiramdam. Kung ang video na ito ay nagbibigay sa iyo ng kalinawan o pag-asa, isaalang-alang ang pag-subscribe sa channel. Nais naming samahan ka sa landas na ito at tulungan na gawing mas madali ang bawat araw. At kung gusto mong malaman kung anong mga pagkain ang dapat ipares sa mga bitaminang ito para sa mas mahusay na kontrol sa blood sugar, huwag palampasin ang susunod na video na nakalink sa paglalarawan. Alagaan mo ang iyong sarili. Ikaw ay mahalaga.